Hindi.
Ka namin, friend.
Hindi, pang vlog ko lang. Okay.
Tapos susundan kita. Ay, hindi ko kukunin yung paa mo.
Wag na.
Oh, kinuha ko naman ng paa mo.
I-post mo na. Oh, sige. Ayan, ang ganda. Wah, si baby bird. Ayan guys, oh. Ang tagabantay pala siya. Ayan sila guys, dyan sila nag-i-stop. <laughs> Ayan ang mga katropa ko. Ayan. Diyan sila oh, nag-i-standby. Oh. Pauwi na kami guys. Bye-bye. Happy Sunday to all. Bye-bye.